Tatlo hanggang apat na araw pa umanong malulubog sa tubig baha ang mga bayan ng Calumpit at Hagonoy sa Bulacan at mga bayan ng Apalit, Masantol at Macabebe sa Pampanga. Ito ang pagtatasa ng flood forecaster na si Hilton Hernando ng Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center sa kalagayan ng mga naturang lugar na nilubog ng tubig baha sa pagdaan ng bagyong Pedring at Quiel.
More or less in the next three, uh, at most siguro four days, on the assumption na wala nang darating na ulan na malaki, ay huhupa na yung baha.
Mas maikli naman daw sa isang linggo ang itatagal ng tubig baha sa mga bayan ng San Luis at San Simon sa Pampanga. Ngunit sa mga lugar gaya ng Candaba na isang swamp area ay aabot umano ng isang linggo bago tuluyang humupa ang tubig baha. Sa kasalukuyan ayon kay Hernando ay above critical level pa rin o nasa six point nine one meters ang water level na bahagi ng Pampanga River Basin sa Candaba.
Matagal yan bago mag-subside talaga, no? Then, ang, yung sa Apalit, yung Sulipan Gauging Station, nasa below alarm level na siya. So, tinitignan namin na within the next two days, baka bumaba na siya below alert level.
Sampung taon na raw ang nakakalipas ang huli makapagtala ng ganito kataas na tubig sa Pampanga River Basin, pero pagdating ng bagyong Pedring ay bagong record umano ang naitala sa mas mataas na level ng tubig.
Nag-breach yung uh, tinatawag nating critical levels, no? Uh, during the past ten years. And Oo, nangyari ito ngayon, no?
So mas mataas pa yung ngayon?
And uh, looking at the rainfall issue naman, meron ding mga malalakas na pag-ulan na na-register.
Dagdag pa ni Hernando, nagkaroon ng concentration ng pag-ulan sa Sierra Madre at Caraballo Mountain na siyang upstream ng Pampanga River Basin kaya lumaki ng ganito ang tubig. Ito raw ang pangunahing nagdulot ng malalaking pagbaha sa mga bayan na kapalibot sa Pampanga River.
Siguro kung alam nyo ilang rivers yung tributaries na magko-converge towards Pampanga River Basin. Sa dami nito, and then one, one big outlet lang which is Pampanga, uh, ma- hindi niya kinaya.
Samantala, tumigil na daw sa pagpapakawala ng tubig ang Angat Dam. Nilinaw naman ni Hernando na bababa na ang tubig sa kahabaan ng Pampanga River makaraan ng bagyong Pedring at Quiel. Pero ayon kay Hernando ay kailangan pa rin ng ibayong pag-iingat at paghahanda sa panibagong banta ng sama ng panahon. Kasama si cameraman Jeremy Dimal, ako si Aislinn David nag-uulat para sa C L T V thirty-six, Balitaan.